Oh, sige na. Ano yung ikukwento mo sa akin? Kasi dito, upo ka dito. May ikukwento ka daw sa akin.
Wala nga, hindi ko maalala.
Hindi mo maalala yung kwento.
Oh, ito kasi eh.
O, ako na naman. Oh.
Uy, ba't nadamay na naman si Bulabog sa kwento?
Oh.
Yung balat ng baboy, hindi mo niluto.
Baka, saan napunta pala yung balat ng baka?
Ay, baka.
Oo nga, saan ba napunta yun?
Nasa baunan, saan napunta?
Ah, alam ko na. Kaya nawala din pati yung sibuyas.
Di ba nag-iwa ko ng sibuyas, nahiwa na yun, titimplahin na lang.
Oo. Kinuha nung katabi ninyo, yung pinag-iinuman mo.
Anong kinuha?
Kinuha nila doon.
Hindi naman natin kasama yun.
Kaya nga, sila na nagpulutan.
Baka sila gumawa.
Baka sila
Hiniwa.
Hindi, nahiwa na yun. Tapos pati sibuyas.
Hiniwa mo ba?
Hindi, sila na naghiwa. Kala ko sa inyo na yun eh.
Di kinuha na lang sa namin nito.
Sayang, putang ina, hindi tayo nakinabang.
Kaya, pinapalambot, malambot-lambot mo pa, di mo naman iniwan, iniwan mo doon.
Kasi napakalambot pa naman ng
Putang peke kayo.
Ang dami kong ginagawa.
yung all-purpose, dala ko pa dun.
Yung all purpose.
Nestle cream, may maliit akong ganun, panlagay ko nga sana yun.
Nasaan na?
Eh, no, wala na dun yun. Pinamprikado na, kompleto na nga yun. Ano ba?
O pala, sibuyas saka kamatis. Ay, sibuyas saka asin, nandun sa lalagyan, no?
Nestle cream, oo. Di ba kompleto nga yun?
Sino ba kumuha ng bitbitan na gano'n?
Hindi ko alam, ikaw nga yung nagulo doon. Wala.
Luto na lang tayo ulit.
Pwede naman.
Oo. Wala pa tayo mag-iinom.
Bigyan kita ng cellphone.
Doon, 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 doon. Doon sa stop house.
Hindi na. O sige. Bibili, pag nagkapera ako sa ano, bibili ako.
Bukas. Tayo.
Bukas pa bukas. Araw.
Bukas na.
Ano ba bukas, Webes? O sige, pwede.
Oh. Umuwi kayo ng Sabado.
O bakit pwede naman Biyernes?
Hindi, bukas na para ano. Wala kami ginagawa eh.
Napakuloy mo pa yun. Wala.
Bibili ka bukas, di ba?
O.
Kapag mo gabi o kinabukasan.
O, di Biyernes na nga yun. Tanga na talaga. O, di Biyernes.
Ah, o di, tama yung plano ko.
O.
<laughs>
<laughs> Plano pala tama, Biyernes. 150 lang yan. O, isang kilo, madami na.
Oo. Kasi maging pera eh.
Tapos yung pinagpakuloan mo, gagawin mo sa bunga niya.
Kalabasan. Oo, lagyan mo lang ng ano yun.
Luya.
Cube.
O, cubes na.
Beef cube. Tapos, kamatis. Ay, beef cube. Tapos yung nilaga.
Sampalok. O, okay na yun.
Yung gulay. Ako, magdadala akong gulay.
Hindi ah, bumili muna tayo.
So,
Ay, dadala kita. Okay. Yun lang yung kwan namin, content namin dalawa. Galing ni.
walang COVID ngayon. Seryoso ngayon.
Wala, oh, seryoso kami, kaya wala.
Target ka na ba?
Hindi pa.
Oo. Kuhanin mo sa mga techniques ko, pre.
<laughs> Bye-bye!